Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang bundok na hindi lang bato at lupa, kundi libingan ng mga lihim. Isang lugar na kahit ang hangin ay may dalang sigaw ng mga kaluluwa. Sino ang maglalakas loob na akyatin ang Mt. Apo? Kung bawat hakbang ay maaaring maging huli mong hininga? Sabi nila, kapag gabi na at bumubuhos ang ulan, may mga aninong gumagala sa tuktok. Mga kalalakihang hindi na nakabalik. Ngunit patuloy na nagbabantay sa dilim. At ngayong gabi, maririnig natin ang tunay na kwento ng mga nawala. Isang kwentong hindi mo mababasa sa libro. Isang lihim na pinilit itago ng panahon. Ngunit bago tayo magsimula, siguraduhin handa ka. Dahil kapag narinig mo na ito, mahirap nang makalimot sa mga aninong gumagalaw sa likod ng Mt. Apo. Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan sa likod ng bundok na ito, at marinig pa ang mga kwentong tulad nito na puno ng misteryo, huwag kalimutang mag-subscribe at i-comment ang iyong hula. Dahil baka ang susunod na kwento ay tungkol na sa bundok na malapit sa inyo. Sa ilalim ng makulimlim na langit, humihip ang malamig na hangin mula sa tuktok ng Mt. Apo. Tahimik ang paligid, maliban sa pagaspas ng mga dahon at mahinang alingawngaw ng mga ibon na tila nagbababala. Sa paanan ng bundok, may isang baryo na matagal nang binabalot ng takot at mga tanong. Sabi nila, bawat taon, may mga kalalakihan na umakyat dito at hindi na bumabalik. Hindi na natatagpuan ang kanilang mga katawan. Ang iba, naririnig na lang daw ang kanilang tinig sa hangin, humihingi ng tulong. Si Arnel, isang batang lalaki na lumaki sa ilalim ng anino ng Mt. Apo, ay matagal nang naririnig ang mga alamat. Ngunit para sa kanya, alamat lang iyon, hanggang sa mismong kanyang ama ang isa sa mga nawala. Isang gabi, iniwan lang nito ang baryo, dala ang lampara at mga panalangin. At mula noon, hindi na siya bumalik. Makalipas ang 3 taon, si Arnel ay naging binata. Lumakas ang loob, ngunit puno ng mga tanong. Bakit walang nakakabalik? Ano ang nasa loob ng bundok? At bakit tila may tinatagong lihim ang mga matatanda sa baryo? Isang gabi ng bagyo, kumulog at kumidlat sa tuktok ng bundok. Sa gitna ng kidlat, nakita ni Arnel ang isang aninong hugis tao, nakatingin mula sa itaas. Nang humupa ang ulan, natagpuan niya sa tabi ng ilog ang lumang lampara ng kanyang ama. Basa, ngunit umilaw pa rin. Bakit ngayon lang ito bumalik, bulong niya. Nang marinig iyon ng kanyang lola, bigla itong nanlumo, at ang mga matay tila may kinikimkim na lihim. Arnel, may mga bagay sa Mt. Apo na hindi mo dapat hanapin, sabi nito habang nanginginig ang tinig. Ngunit sa loob ni Arnel, nagsimulang kumulo ang galit at pagkauhaw sa katotohanan. Kinabukasan, habang nag-alangan ang mga taga-baryo, kinuha ni Arnel ang lampara at nagsimulang umakyat. Tahimik ang kagubatan, ngunit bawat hakbang ay tila sinusundan. May mga yapak na hindi kanya.
May mga bulong na hindi niya maipaliwanag. "Bumalik ka na." Mahinang tinig mula sa dilim. Ngunit nang lumingon siya, wala naman. Tanging ang malamig na simoy at mga mata ng mga unggoy na nagtatago sa likod ng mga puno. Habang tumataas siya, napansin niyang kakaiba ang mga bato, parang may mga ukit na mga mukha, nakadilat, nakatingin sa kanya. At sa bawat sigaw ng hangin, naririnig niya ang pangalan ng kanyang ama. Dionisio. Dionisio. Lumipas ang oras, dumilim ang paligid. Wala nang daan pabalik. Sa gitna ng mga ugat ng punong matanda, may nakita siyang pinto ng kuweba, nakatakip ng lumang tela. Mula roon, lumalabas ang liwanag na kulay bughaw. At sa liwanag na iyon, tila may mga aninong nagsasayaw, mga hugis ng tao na walang mukha. Hawak ang lampara, dahan-dahan siyang lumapit. At nang itutok niya ang ilaw sa loob ng kuweba, nakita niya ang mga kap na mga nawalang kalalakihan, nakasabit isa-isa, parang mga alaala ng mga kaluluwa. At sa pinakagitna ng kuweba, may isang bulto ng tao, nakatalikod, humihinga, parang buhay. "Papa." Mahina niyang tawag. Dahan-dahang lumingon ang lalaki, mabagal, parang isang aninong may laman. Ngunit ang mga mata nito hindi na sa tao. Itim, parang kailaliman ng bundok. At sa sandaling iyon, biglang huminto ang lampara. Nawala ang ilaw. Tanging dilim at tunog ng kanyang sariling paghinga ang natira. Mula sa kailaliman ng kuweba, may boses na bumubulong. "Ngayon, alam mo na kung bakit walang nakakabalik." Isang malamig na hangin ang humampas sa kanyang mukha. At sa bawat aninong dumaan sa paligid niya, tila nakikita niya ang mga mukha ng mga lalaking nawala noon. Lahat ay nakatingin sa kanya, parang siya na ang susunod. Nanginginig ang kamay ni Arnel habang pilit na binubuhay muli ang lampara. Ngunit kahit gaano niya ito alugin, wala na itong ilaw. Ang bughaw na liwanag sa loob ng kuweba ay unti-unting nagiging pula. Tila may apoy na hindi nasusunog, umikot sa paligid ng mga anino. Ang mga bulong ay naging sigaw. Mga tinig ng mga lalaking pamilyar, puno ng pighati at galit. "Bakit ka bumalik? Hindi mo alam ang sumpa ng bundok. Lumayo ka bago ka maging isa sa amin." Ngunit hindi na makagalaw si Arnel. Parang may malamig na kamay na humahawak sa kanyang mga paa. Hinahatak siya papasok sa loob ng kuweba. Ang bawat hakbang ay mas mabigat. At ang bawat hinga ay parang nilulunok ng hangin. Sa gitna ng pulang liwanag, nakita niya ang isang altar na yari sa bato. May ukit na mga lumang simbolo at sinaunang letra ng tribong hindi nakilala. Sa ibabaw nito, may isang itim na bato na tila may buhay, tumitibok tulad ng puso. Biglang kumulog sa labas. At mula sa kisam ng kuweba, bumagsak ang mga patak ng ulan. Ngunit hindi tubig, dugo. Tumulo ito sa bato at sa bawat patak, lumalakas ang mga sigaw ng mga kaluluwa sa paligid. "Arnel!" Sigaw ng boses ng kanyang ama mula sa dilim. Agad siyang lumingon. Sa likod ng altar, lumitaw ang aninong lalaki na nakita niya kanina. Ngayon, malinaw na. Ang mukha ay parang sa kanyang ama. Ngunit ang balat ay kulay abo. At ang mga mata ay itim na itim, walang liwanag. "Ama, ikaw ba yan?" Tanging katahimikan ang tugon. Pagkatapos ay dahan-dahan itong lumapit.
At sa bawat hakbang, lumalalim ang mga anino sa paligid. Nang halos magkalapit na sila, itinutok ni Arnel ang lampara, bagaman wala ng apoy. At sa sandaling iyon, biglang umilaw muli. Ngunit kulay asul, parang apoy ng kaluluwa. Nakita niyang ang katawan ng kanyang ama ay unti-unting naglalaho. Parang usok na hinihigop ng bato sa altar. "Anak," mahinang boses, puno ng sakit. "Umalis ka bago huli ang lahat, ang bundok ay gising na." Bago pa man makasagot si Arnel, yumanig ang lupa. Ang mga pader ng kuweba ay nagbitak. At mula sa mga siwang, lumabas ang mga aninong parang usok na may mga kamay. Isa-isa nilang hinawakan si Arnel. Hinahatak siya palapit sa bato. Naramdaman niya ang malamig na enerhiya. Parang nilalagari ang kanyang kaluluwa. Ngunit sa gitna ng takot, naalala niya ang kwento ng kanyang lola, na may tanging paraan upang maputol ang sumpa. Ang pagsunog sa lampara habang sinasambit ang pangalan ng unang nawala. "Dionisio!" Sigaw ni Arnel habang itinataas ang lampara. "Dionisio!" Muling umilaw ang apoy, mas maliwanag, mas mainit. Ang mga anino ay nagsisigawan. Ang bato ay nabasag. At mula sa gitna ng liwanag, isang alingawngaw na tinig ng kanyang ama ang umalingawngaw. "Salamat, anak." Ngunit bago pa siya makatakbo palabas, ang lupa ay biglang bumuka. Nalaglag siya sa kailaliman ng bundok, habang ang lampara ay tuluyang naglaho sa kanyang kamay. At sa dilim ng bangin, muling narinig niya ang mga boses. Hindi na bilang mga sigaw ng tulong, kundi mga awit na parang panawagan ng mga espiritu. At sa ibabaw ng bundok, sa gitna ng ulap at kidlat, isang bagong ilaw ang sumiklab. Tila bagong kaluluwang nagising sa ilalim ng Mt. Apo. Unti-unting bumigat ang hangin sa kailaliman ng bundok. Ang paligid ay madilim, ngunit sa pagitan ng mga anino ay may mga liwanag na kumikislap. Parang mga alitaptap na naliligaw sa dilim. Hirap huminga si Arnel, basang-basa ng pawis at dugo. Ngunit patuloy siyang gumagapang pataas, hinahanap ang daan pabalik sa liwanag. Sa bawat paghinga, naririnig niya ang mga bulong ng mga kaluluwa. Ngunit ngayon, hindi na ito galit. Tila mga tinig ng pasasalamat. Mga boses ng mga nawala na ngayo'y malaya na. Habang sumusulong siya, may mahinang liwanag na lumitaw sa harap. Isang bukana ng kuweba, at sa kabila nito, ang liwanag ng buwan. Nang marating niya iyon, tumigil siya sandali, nakahawak sa bato, habang ang malamig na hangin ay humahaplos sa kanyang mukha. Ngunit sa likod niya, isang mahinang ugong ang narinig. Dahan-dahan siyang lumingon. Ang bitak ng bundok na kanina'y nagbukas, ngayon ay muling nagsasara. At mula rito, isang aninong hugis lalaki ang nakatayo, nakatingin sa kanya sa huling pagkakataon. "Ama," bulong ni Arnel, habang ang luha ay bumabagsak sa kanyang pisngi. Ang anino ay ngumiti, at unti-unting naglaho sa ulap ng liwanag. Muli niyang itinaas ang kanyang kamay. At sa kanyang palad, Ang lampara na nawala sa kanyang pagkakahulog, nandoon pa rin. Ngunit ngayon, ang apoy nito ay puti, malinis, tahimik, payapa. Paglabas niya ng kuweba, sumalubong ang unang sinag ng araw. Ang Mt. Apo ay tila kalmadong natutulog. Parang walang nangyaring kababalaghan sa loob ng gabi. Ngunit sa bawat ihip ng hangin, tila naririnig niya pa rin ang mga tinig ng mga kalalakihan. Hindi na humihingi ng tulong, kundi umaawit ng isang matandang awitin ng pag-asa. Bumalik siya sa baryo, tahimik, walang dalang kayamanan o patunay. Maliban sa lamparang iyon. Nang makita siya ng mga matatanda, lahat ay napatigil. Ang kanyang lola ay lumapit. At sa unang pagkakataon, ngumiti ito ng may kapayapaan sa mata. "Natagpuan mo na sila, hindi ba?" Mahinang tanong nito. Tumango si Arnel. Ngunit hindi na siya nagsalita pa. Kinuha niya ang lampara at inilagay sa altar sa gitna ng baryo. At mula noon, gabi-gabi, ang lampara ay umilaw mag-isa. Kahit walang apoy, kahit walang hangin. At tuwing may bagong bagyo sa tuktok ng Mt. Apo, ang mga ulap ay bumubuo ng mga hugis. Mga mukha ng mga kalalakihan na minsang nawala. Ngayon ay nakatingin mula sa langit. Bantay ng bundok na minsang naging kanilang kulungan. Tahimik na bumagsak ang ulan. Mabagal, banayad. Parang mga luha ng kalangitan na nagpaalam sa mga kaluluwa. At sa paanan ng bundok, sa liwanag ng lampara, nakaupo si Arnel. Nakatingala, habang ang hangin ay bumubulong ng huling salita ng kanyang ama. Ang bundok ay gising. Ngunit ngayon, payapa na ito. Habang unti-unting nilalamon ng dilim ang bundok. Nakatayo si Arnel sa paanan ng Mt. Apo. Nakatingin sa tuktok ng gayon ay tinatabingan ng ulap. Tahimik ang paligid, wala nang mga sigaw, wala nang mga anino. Tanging ang lampara na naiwan sa altar ang patuloy na nagliliwanag. Parang puso ng bundok na muling tumitibok. Sa bawat pag-ihip ng hangin, tila naririnig pa rin ni Arnel ang tinig ng kanyang ama. Mahina, ngunit puno ng kapayapaan. "Anak, tapos na." Ngumiti siya. Habang unti-unting tinatalikuran ang bundok na minsan ay naging anino ng kanyang pagkabata. Ngayon, ito na ang naging saksi sa kanyang katapangan. Sa baryo, muling sumigla ang buhay. Wala nang bulong-bulungan ng takot. Wala nang gabi na binabalot ng mga sigaw mula sa bundok. Ang mga bata ay muling naglalaro. At tuwing gabi, ang mga matatanda ay nagkukwentuhan ng mga alamat. Ngunit ngayong pagkakataon, may bagong pahina. Isang alamat ng isang anak na nagbalik sa anino. At nagbigay liwanag sa mga nawala. At tuwing sasapit ang gabi, sa tuktok ng Mt. Apo, may makikita kang munting apoy na kumikislap. Sabi ng matatanda, iyon daw ang lampara ni Arnel. Ang ilaw ng mga kaluluwang hindi na nawawala. Ang bundok ay nananatiling tahimik. Ngunit sa ilalim ng katahimikang iyon, ay ang paalala na may mga lihim na kailangang harapin, at may mga aninong kailangang tanglawan ng liwanag. Sa huling sulyap ni Arnel bago siya tuluyang umalis, isang ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. Ang Mt. Apo, Na minsang naging bundok ng mga anino, ngayon ay naging bundok ng mga alaala. At ng mga kaluluwang sa wakas ay nakahanap ng kapayapaan.